Pinayagan na ng Sandiganbayan na makapagbiyahe sa Estados Unidos si COMELEC Commissioner Grace Padaca. Pansamantalang inilift ng korte ang hold departure order ni Padaca upang mag-obserba ng halalan sa Amerika. Si Noel Perfecto nag-uulat.
Hindi mapigil ni COMELEC Commissioner Grace Padaca ang tuwa at kasiyahan nito nang mapagbigyan siya ng Sandiganbayan na makapag-travel papalabas ng bansa sa darating na November two, twenty twelve patungong Estados Unidos upang makapag-observe ng halalan doon. Commissioner Padaca granted ng Sandiganbayan ang request for permission to travel with a conditional arraignment. At ibig sabihin nito aniya ay lifted pansamantala ang hold departure order sa kanya at marerenew pa ang expired visa nito patungong U S.
Granted naman yung aking ano uh, request for permission to travel. Uh, nagkaroon ng conditional arraignment uh, para nag, nagpa-arraign na ako, pero ayon nga sa amin ng aking abogado, it is without prejudice uh, to all the other remedies that we that we have pending in future pa.
Okay, so when do you intend to leave?
Leave November two.
Uh, the, how many days will be? One week yata yun, no?
One week. One week. Oo, kasi aside from the from the uh, from the seminar, ganyan, meron din yung actual observation of the of the uh, conduct of the elections, uh, either in Washington, in Maryland, or in Virginia. So aside from that, pati mga media outlets eh. So that would be interesting.
Hinggil naman sa seminar na kanyang pupuntahan, sinabi ni Padaca na ito'y magiging beneficial sa ating COMELEC dahil mapag-aaralan maigi ng komisyonado ang conduct of elections sa Estados Unidos, electronic voting system, polling, campaign finances, at ang accessibility para sa mga P W Ds gaya niya. Samantala, lima pa mga colorful candidates ang pinagbigyan ng COMELEC en banc na makalahok sa midterm elections sa twenty thirteen. Ito ay sina Belgica, Señeres, Falcone at Alcantara. Sinabi ng COMELEC en banc na nakitaan sila ng kakayahang makapagkampanya nationwide bilang mga aspiring senators ng bansa. Tungkol naman sa nalalapit na katapusan ng registration of voters sa buong bansa, tulad ng inaasahan, nagkukumahog, naghahabaan ng mga pila at naghahabol ang mga kababayan natin para maabot ang ibinigay na deadline ng COMELEC na October thirty-first, twenty twelve na walang extension. Dito, nagbigay ng paalala sina Commissioner Padaca at Mayor Fred sa lahat ng mga nais makiisa sa darating na halalan na pag-aralan maigi ang gagawing pagpili sa mga lokal at nasyonal na mga personalidad sa halalan twenty thirteen.
Eh, matuto na po kasi tayo. I think this is the first time that the COMELEC is not Uh, doing extension ng deadlines, di ba? Ngayon meron tayong chairman na talagang walang deadline, deadline. At saka wag ko kayong magagalit ha, kasi even candidates had to deal with the fact na walang extension ng deadline.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.